Hello guys! Tambay ng Qatar is back! Ngayong araw, magluluto tayo ng Bicol Laing. Dito ay kailangan natin ng sibuyas, bawang, luya, sili, manok, dried alamang, kinayod na nyog, at syempre, ang laing. Ang gagamitin nga pala nating lutuan ngayon ay ang Salad Master Skillet o tinatawag namin na The Bad Boy. Tara, umpisahan na natin. Ibibilad ko muna ng konti yung ating ano, ating laing. Dahil mas malalaki yung kinayod na nyog dito, kailangan natin siyang ilagay sa blender para makuha natin yung pure na gata talaga. Ang ratio nga pala ng gata natin is dalawang nyog, tapos isa't kalahating cup ng tubig ang kailangan natin dyan. Dito is ipapakita ko sa inyo kung paano pigain ng husto ang nyog para lumabas ang gata niya. Hugas muna tayo ng kamay dito para sure na malinis yung ginagawa nating laing. At dito huling salang na natin ng kinayod na nyog. Dito ay kailangan pala natin ng pitong cup ng nyog, kinayod na nyog, para sa pagluluto natin ng laing.
Dito ay tanggalin na muna natin tong blender para hindi makaabala sa ating pagluluto. At linisan na rin natin yung mga kumalat na nyog. Dito, start na natin ang ating electric skillet. Ang pinakamataas natin is two hundred thirty degrees Celsius. Hahayaan lang natin siya dyan hanggang siya ay kumulo. Dito ay sisimulan na natin maggayat ng ating mga rekados, sibuyas, bawang, luya. At pumunta nga pala dito ang aking anak kasi gusto niyang tumulong. Ayan, tapos na natin gayatin ang ating mga sibuyas, bawang at luya. At sabay-sabay na natin itong ilalagay sa pinapakuluan nating gata ng nyog. Next naman natin gagayatin ay ating pangsahog na manok. Uh, yung leg part pala, yung kinuha ko, yung may mga buto-buto. Paghiwa ko nga pala ito is tamang liit lang. Hindi naman masyadong malaki, hindi naman masyadong maliit. Yung tamang pansahog lang yung pagkaputol nito. Ito na ang ating ginayat na manok. Isasabay na rin natin siya sa ating pinapakuloang gata ng nyog para maluto na rin siya.
Dito ay haluin natin ng paunti-unti yung ating gata ng niyog para hindi siya mamuo. Kailangan maluto natin yung gata ng niyog bago natin ilagay ang laing. Maglalagay nga din pala tayo ng ating dried alamang. Ito ay nabili lang namin dyan sa may Lulu. At dito ay kumukulo na siya. Kumukulo na ang ating gata. Need natin siyang haluin ng haluin hanggang sa maluto ang ating gata. At dito nga ay kumukulo na ng husto ang ating gata. Kaya kailangan nating babaan ang init niya. From two hundred thirty, ibaba natin sa one eighty. Hahayaan lang natin ulit siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto mismo ang ating gata. Kailangan natin siyang haluin ng haluin para hindi ma-overcook yung gata at hindi mamuo. Lagyan din natin siya ng pampalasa na asin. Dito ay simulan na rin natin gayatin ang ating pampaanghang na siling haba. Dito nga ay binilisan ko na, pinas forward ko na ang aking paghihiwa ng sili para mabilis tayong makaluto. Kaway-kaway nga pala sa mga mahihilig magsili dyan.
Haluin uli natin ang ating pinapakuluang gata para hindi siya ma-overcook. Kasi pag na-overcook siya, madaming tubig ang maiipon sa ilalim. Inon ko nga pala ulit ito kasi nakaset pala siya kanina sa timer. two hundred thirty degrees Celsius ulit natin yung pinakamataas para kumulo lalo ang ating gata. Dito ay kinuha ko nga pala yung ating binilad na laing. Binilad ko muna siya para siya, mas lalo siyang madry. Dito nga pala ay pinaggagayat ko pa yung laing kasi may mga laing dyan na buo pa isang buong daon. Diyan medyo paluto na ang ating gata, pero lagyan muna tayo ng konting patis. Naglagay din nga pala ako ng sili na dyan para yung anghang niya ay kumapit na sa ating gata. Dito ay luto na ang ating gata, luto na rin ang ating sahog na manok. Dahil luto na ang ating gata, ilalagay na natin ang ating dried laing. Paunti-unti lang ating paglagay. Dito ay inubos ko nga pala yung isang balot ng laing na nabili namin sa Lulu. Dito ay hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa mawala ang kanyang sabaw. Sa parting to is, kung nakikita nyo is lumalabas na yung kanyang mantika. Yung mantika galing sa gata. Yun ang ating palalabasin.
Dito ay dumating ang aking anak at tutulong daw siya sa paghalo. Dito kung nakikita nyo, wala na yung sabaw. Unti-unti nang nagiging mantika. At dito nga ay luto na ang ating laing.